So ito na pala guys ang mga nakuha kong 5 piraso na buko. So ayan, so magkasing laki lang silang lahat. Babalatan ko pala ito guys para malinis tingnan. So ngayon guys ay kukudkurin na natin ito. Ayan o, tingnan ninyo. Saktong-sakto lang yung kanyang pagkagulang. So hindi siya matigas, hindi din malambot. Yan guys, so tamang-tama lang talaga ito pang salad. So ito na guys yung mga nakudkod kong buko kanina. Ang sunod na sangkap ay itong Fiesta Fruit Cocktail na may timbang na 836 grams. Lalagyan din natin ng cream densada na 410 ml ang laman. Ang maganda dito dahil meron na tayong cream at kondensada, kaya mas makakatipid tayo. Hahaluin lang natin ito.
So titikman muna natin. Medyo matamis na ito, pero lalagyan ko pa ng konting asukal na puti para sakto na talaga ang kanyang tamis. At narito na ang aking masarap na buko salad. Kahit ganitong mga sangkap lang ay makakain na tayo ng masarap na dessert. Lalo na kapag may sariling tanim tayo na buko. Papalamigin na lang natin ito.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.